Good afternoon mga sangkay. Andito tayo ngayon sa Daiso. Itong Daiso, if I, F Y I lang mga sangkay, itong Daiso makikita nyo kahit saang bansa. Japan operated company siya na makikita sa kahit anong bansa. So, papasok tayo, tingnan natin kung anong ma-offer nila. Yung mga tinatamad mag-shopping, pwede kayong mag-shop online with Daiso. Okay. Ito. Marami siyang ma-offer na mga katulad nito. Ang air plug. Tapos meron silang mga ganyan. Diba? Mga issues. Tapos battery. Mga clock. Alarm clock. Tapos, meron din silang mga cable wire, mga charger, eh, choose, tsaka mga laptop bags, tsaka mga lagayan ng headset, I guess. Tapos, cottons, as usual. Tapos, marami pang iba. O, diba? May gifting party sila. Yan, yan accessories. Tapos, oh, may mga candle for birthday cakes. O, diba? Ang dami nilang variety of product. Na may mga laruan sila, toys, hanggang dun, hanggang dun sa dulo. Mga toys, yun, mga toys. Para sa mga kids. Tapos, ito naman, mga, ano ba to? Parang mga anik-anik. Beauty product. As usual. Siyempre, para sa ating mga ladies, oh, may mga beauty product sila. At may sombrero pa naman. Sombrero para sa ating mga guys. Ayan. Tapos meron silang mga souvenir. Mga souvenir to. Souvenir yan siya. Mga Souvenir. Tsaka may tutti bag sila. See? Ang gaganda ng kanilang tutti bags. Okay, Daiso. Daiso. Yan, mga tutti bag. Yun lang. Bye!